Alam mo ba ang kwento ni Abisag, ang batang birhen na piniling magpainit kay Haring David sa kanyang mga huling taon? Hindi gaanong kilala, ngunit nakakagulat na nauugnay, ang kanyang kwento ay nagpapakita ng isang natatanging papel sa Royal Court ng Israel. Alamin kung sino ang babaeng Sunamita na ito, kung bakit siya dinala sa palasyo at kung paano nasangkot ang kanyang pangalan sa mga intriga sa politika sa pagitan nina Adonias at Solomon. Sa pagtatapos ng paghahari ni David, na minarkahan ng pisikal na kahinaan at ang alitan sa paghalili, ang mga lingkod ng hari ay naghanap ng magandang dalagang mag-aalaga sa kanya. Si Abishag ay hindi lamang bumaba sa kasaysayan ng Biblia para sa kanyang kagandahan at karunungan, kundi para din sa kanyang direktang koneksyon sa mahahalagang pangyayari sa mga aklat ng Onarlo Mga Hari at sa Dawan Samuel. Bukod pa rito, mauunawaan mo kung paano kumilos si Bathsheba at ang propetang si Nathan ng madiskarte upang matiyak na si Solomon ay kinoronahang hari na tinutupad ang pangakong ginawa ni David. Ang pagtatangka ni Adonias na maging hari at nang maglaon ay pakasalan si Abisag ay tinatakan ang kaniyang kalunos-lunos na kapalaran na nagpapakita kung paano kahit ang pinakamaliit na detalye ay may bigat sa politika at simbolikong bigat. Ito ay isang natatanging pagkakataon upang pagnilayan ang mga tema tulad ng katapatan, pakikiramay, katapatan at layunin ng bawat buhay sa harap ng Diyos kahit na wala sa pansin. Siguraduhing manood, matuto at ma-inspire sa kamangha-manghang kwentong ito. I-activate ang bell at mag-subscribe sa channel para hindi ka makaligtaan ng ganitong content. Mag-iwan ng komento, ano pang biblical na kwento ang gusto mong makita dito?